Nagkasundo ang mga lider ng Kamara na bigyan ng sampung araw ang Department of Budget and Management at Department of Public Works and Highways para ayusin ang mga kinikwestiyon sa twenty twenty-six National Expenditure Program o N E P, partikular ang panukalang pondo para sa D P W H. Ayon kay House Committee on Appropriations Vice Chairperson Jose Alvarez, nakipag-ugnayan sina Budget Secretary Amenah Pangandaman at D P W H Secretary Vince Dizon kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez at sinabing ituloy na lamang ang budget hearings para hindi maghahol o magkulang sa oras. Ngayong araw, nakatakdang sumalang ang D P W H sa House Committee on Appropriations. Kaugnay nito, hindi na ibabalik ng Kamara ang twenty twenty-six National Expenditure Program sa D B M. Ayon kay House Speaker Ronaldo Puno, napagkasunduan ito ng liderato ng Kamara sa kabila ng ilang problemang nakita sa N E P. Payo ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, idaan na lamang sa budget hearing kung may makikitang pagkakamali. Una na rin sinabi ng D B M na magsusumite sila sa Kongreso ng errata o pagtatama sa N E P.